Papatherapy ka?
Oh, ay, kain.
Dito na lang dito.
Hallelujah, hallelujah,
Tungkod ka na.
Hallelujah, hallelujah.
Hanap ka na ng tungkod. Tungkod ka na.
Hallelujah, hallelujah.
Kaya na pala yung
Ama namin sa langit,
Hallelujah, hallelujah.
sambahin ang pangalan mo.
Hallelujah, hallelujah.
Ay, natawag ko na.
Mapasa amin ang kaharian mo.
Hallelujah.
Sundin ang iyong kalooban dito sa lupa, gayon din sa iyong kaharian.
Kamusta natin?
Hallelujah.
Ang aking espiritu ay dumadalangin sa iyo.
Hallelujah.
Humihingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang, sa aking mga kahinaan, sa aking mga kasalanan.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na humarap sa iyo dahil sa aking mga kahinaan. Ngunit sa iyong pag-ibig, iniaalay ko sa iyo ang aking buhay, buong isip, buong lakas, buong kaluluwa at buong espiritu. Nababatid mo ang lahat sa akin. Wala akong maililihim sa iyo. Gamitin mo ako sa panahong ito upang ipahayag ang iyong kalooban sa akin at sa aming lahat. Ako ang Espiritu ng katotohanan. Nais ko ng katahimikan. Igalang ninyo ang tahanan. Gawin ninyong banal ang lugar na ito. Ito ang tahanan ng kapahingahan. Hindi nais ng Diyos na kaguluhan. Marami ang hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Marami ang sumusuway. Marami ang nagpapanggap. Ngunit nakikilala kayo ng Diyos. Nakikilala kayo ng Ama. Nakikilala kayo ng Anak. Nakikilala kayo ng Espiritu ng katotohanan. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Nais ko ng katahimikan ngayon. Nakikinig sa akin ang para sa akin.
Ituon ninyo ang inyong mga tainga sa aking tinig. Makinig ang may pandinig. Kayong mga nakakatanda sa mundong ito, malapit na ang inyong buhay sa mundo. Ngunit hindi pa rin kayo natututo. Lahat ay pinahayag na sa inyo. Lahat ay pinakita na sa inyo. Lahat ay pinarinig na sa inyo. Ngunit bakit ganoon? Tila hindi kayo natututo. Ang nais ng Diyos sa inyo, kayo ay magnilay. Kayo ay makapag-isip at dumalangin sa Diyos. Ang panahong ito ay panahon ng pananalangin. Pakatandaan ninyo, hindi nais ng Diyos ng kaguluhan. Ang nais ng Diyos, kayo ay magkaisa. Kayo ay mag-unawaan. Kayo ay mag-ibigan. Sundin ninyo ang kalooban ng kataas-taasan, dahil ito ang buhay na walang hanggan. Kayong mga nakakatanda sa mundong ito, lagi kayong nakikinig ng salita ng Diyos. Ipakita ninyo sa inyong gawa ang inyong pagsunod. Nakikilala sa inyong gawa na kayo ay lingkod ng Diyos na kataas-taasan, ang walang hanggang hari, ang pinakamakapangyarihan. Kumakatok ako sa inyong pintuan. Papasukin ninyo ako upang manatili sa inyo ang buhay na walang hanggan. Lumapit ang lahat ngayon sa aking harapan. Ang aking harapan, ang pintuan ng kaharian.
Idalangin ninyo sa Diyos na ang katotohanan ay maghari sa inyo. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan ang magpapatawad sa inyo. Ang katotohanan ang bubuhay sa inyo. Ang katotohanan ang inyong magiging tulay patungo sa kaharian. Lumalapit sa akin ang nakakakilala sa akin. Tumatawag sa akin ang nakakakilala sa akin. Nakikinig sa akin ang mga nakatakda sa akin. Kayong mga nakakatanda sa sanlibutan ito, ipinaparating sa inyo ng Diyos na kayo'y maging tapat tulad ng isang kalapati. Kayo'y maging matalino tulad ng isang ahas. Ngunit panatilihin ninyo ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Lahat ng tao sa tahanang ito ay lumapit sa akin. Lahat ng nakakarinig sa akin ay lumapit sa akin. Maging ang inyong punong lingkod ay lumapit sa akin. Lahat ng tao ay lumapit sa akin. Ang araw na ito ay pinagkakaloob sa inyo ng Ama upang kayo ay punuin ng pag-asa, pagpapatawad, at pagpapakumbaba. Nasaan na ang inyong pagpapakumbaba? Nais ng Diyos ang kababaan ng loob ang manatili sa inyo. Dahil ang may kababaan ng loob ay tunay na pinaghaharian ng Diyos. Nakikilala ko ng aking mga tupa. Ako ba ay inyong nakikilala?
Ako ay lagi ninyong kasama. Lahat ng inyong lihim ay aking nababatid. Lahat ng inyong hangarin ay aking nakikita. Ang lahat ng inyong iniisip ay aking nababasa. Walang lihim ang hindi nabubunyag. Ang paalala ko sa inyo, kayo ay manatili sa katotohanan. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan ang salita ng Diyos. Ang katotohanan ang pag-ibig at pagpapakumbaba. Ang katotohanan ay pagpapatawad sa mga nagkasala. Maghari sa inyo ang Diyos habang kayo'y nabubuhay sa mundo. Malapit na. Malapit na malapit na. Malapit na dumating ang anak ng kataas-taasan. Kaya't ang mananatili sa akin hanggang wakas ay ang maliligtas. Panghawakan ninyo ang aking salita ng may pagpapakumbaba. Ipakita ninyo sa inyong gawa ang inyong pagsunod sa akin. Ikalat ninyo sa mundo ang asin at ang ilaw. Maaari na kayong maupo. Ang kapuspusan ng Diyos ay hindi lamang sa iisang tao, kundi bawat sa tao may kababaan ng loob at pagmamahal sa kanyang kapwa. Ipinaparating sa inyo ng kataas-taasan na siya ay nalulugod sa isang taong puno ng katotohanan, puno ng pagsisikap sa pagsunod, puno ng pag-ibig at ng kababaan ng loob. Hawakan ninyo ang inyong mga puso.
Humingi kayo ng tawad sa Diyos na inyong kinikilala. Inyong sabihin sa Kanya, O Diyos, ako'y iyong patawarin. Inyong sabihin, O Diyos, ako'y iyong patawarin.
O Diyos, Ako'y inyong patawarin.
Inyo muling sabihin,
O Diyos,
O Diyos, ako'y inyong patawarin.
inyong Patawarin.
Tanggapin ninyo ang pagpapatawad ng Diyos sa inyo. Mamuhay kayo ng naaayon sa kautusan ng Diyos. Ibigin ninyo ang Diyos ng buong isip, buong lakas, buong puso, at buong kaluluwa. Gayon din ang pag-ibig ninyo sa inyong kapwa. Mahalin ninyo ang inyong kapwa. Patawarin ninyo sila sa kanilang pagkakasala. Dahil ang nagpapatawad sa kanilang kapwa ay pinapatawad ng Diyos na lumikha. Ilahad ninyo ang inyong mga palad. Ang anghel ng Diyos ang magbabasbas sa inyo ngayon. Tanggapin ninyo ang pagpapala ng Diyos. Itapon na ninyo ang inyong mga masasamang ginagawa. Palitan ito ng pag-ibig at kababaan sa inyong kapwa. Tanggapin sa inyong mga puso at isipan ang kautusan at ang katotohanan. Mga nakakatanda, panatilihin ninyo ang kababaan ng loob sa inyong paggawa sa mundo. Dahil sa inyong pagpapakumbaba, nakikilala ang Diyos na lumikha. Sa inyong mga gawa, ipinapahayag ninyo ang salita. Sa inyong mga gawa, kayo'y makakaakay ng mga nadirimla at hindi nakakaunawa.
ganyan ang inyong gawin. Ako ang Espiritu, ako ang katotohanan. Kayo'y makakalaya sa inyong pagkagapos sa kasalanan. Tanggapin lamang ninyo ako at inyong papasukin sa inyong mga pintuan. Sumainyo ang kapayapaan. Purihin ninyo ang Diyos magpakailanman.
Praise Yahweh.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Maraming salamat.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.